Okay, so yun mga kasoya. So nandito na tayo sa table natin kung saan dito tayo mag-slice ng mga ingredients natin. Uh, main ingredients natin, hipon na gangawan. Itong nahuli natin ngayon. So meron tayo, lagyan natin ng uh, kalabasa.
Kalabasa, pampalingaw ng mata.
Okay, pampalinaw daw ng mata, sabi ni Weng.
<laughs>
Kalabasa, and then ito. And then meron tayong sibuyas. Yan. Sibuyas na dalawa, and then bawang, luya, at saka paminta ang durog. And then gagamit din tayo ng Coco Mama. Yan. Ibig sabihin, lulutuin natin with gata itong hipon na to. Okay, so i-slice natin itong uh, kalabasa. Maliliit kasi malalaki oh. Okay. Okay, so hugasan natin guys para matanggal yung, kasi yung iba kasi parang patay na.
Putikan.
Parang malansa. Yung iba is maraming putik ba. Yan.
Ayan na lahat ingredients tapos lang.
Yan. Okay, so unahin natin ng uh, mantika. Yan. Ito yung pagkalag. Ingredients natin, bawang, sibuyas at saka luya. Isaan lang. Tulog natin itong, anong tawag dito?
Kalabasa.
Kalabasa na uh, gulay. Ito lang. Para maluto. Takpan natin mga kasoya para madali maluto itong or maglambot itong kalabasa. Okay, so yun mga kasoya. So lagyan natin ng Coco Mama. Tata. Bismillah. Yan. Coco coco. Chicken cube. Yan. Pampalasa. Okay, so okay, so yung mga kasoya, so lagyan natin ang main ingredients natin na natrap namin kanina. So itong hipon na to na gangawan. Let's go. Bismillah. Ah. Okay, lagyan natin itong ito, pamintang durog.
Pamintang durog.
Ubusin natin kasi wala tayong sili. Ubusin daw sabi ni ko, request niya sir. Yan.
Titikman ko yung niluto ni Yat.
Tikman.
Ang sarap! Pwede nitong gayahin guys. Madali lang ito. Ang sarap-sarap. Subukan ninyo lutuin sa mga bahay ninyo. At hindi kayo mapapasubo. Ka- kasarap niya. <laughs> Nandiyan na. Malapit na.
Kain po, kain po. Soya.
Di
Namun sana ko no. Abo na. Ito mo na.
Una pala pipiti niya. Nagkatbutan mo yata.
Sabi kami.
Oh, meron tam tama nga ni Vega.
Sarap. Mm. Sarap ito niya udang. Panawang panaw.
Tinggalan ini ba?
Mas ginawa ka.
Ayo.
Ayo. Bilang ka?
Baik.
Dati ko sa sakit bi pakagida bro na.
<laughs> Ate ko, ini udah mo. Ay, sana sa.
Lacik no.
Nasi ka bertatak.
Coba dia aku berkena kena.
Bida mo ba? Basi niya lebih tama na. Udah. Ini ya.
So yun mga kasoya, so tapos na kami sa kainan namin. At salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin at tumutulong sa vlogs po namin. So pag-share lang po itong video namin. So kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang dito sa episode na to. At kung nagustuhan niyo ang video na to,
Please subscribe and follow.
Comment down below and hit the bell.
Para update kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya, God bless.
Team Soya, God bless.
bye-bye!
Bye-bye.